Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang ang nagsisilbing Draymond Green two point zero sa Warriors ngayon, kilalanin. At ang balitang Kevin Durant nagreklamo sa Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa superstar na si Kevin Durant. Matatandaan nga po natin mga kaballers na may sinabi nga itong si Kevin Durant na target nga daw nilang standing mga kaballers ngayong season ay maging eighty-two to zero losses. Ngunit matapos ang naging laro nila sa Lakers ay lahat ng expectations ay nawala matapos dagtaan itong ni L B J ang inaasam-asam nitong eighty-two and zero losses. Kaya naman sa ngayon, di diretso nga po sa eighty-one wins and one lose na lang nga po ang kanilang magagawa sa ngayon. Trending nga mga kaballer sa social media at pinagtatawanan ng ibang mga netizens itong si K D dahil na rin sa naging pahayag niyang eighty-two zero ngayong season. Kung susumadahin nga natin mga kaballers, mukhang minaliit nga ni K D itong mga team sa N B A ngayong season. Ayon nga sa naging pahayag ni Durant, hindi nga daw naging patas mga kaballers ang naging laro nila sa Lakers dahil na rin mga kaballers sa hindi nga po nakapaglaro ang dalawa nilang superstar na si Devin Booker at si Bradley Beal. Dumako naman tayo sa balita mga kaballers sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kaballers na mahabang-habang araw na ngang hindi nakakapaglaro si Draymond Green sa Warriors simula pre-season hanggang sa naging laro nila ng Suns, at bukas hindi pa rin nga ito makakapaglaro kontra sa kupunan ng Sacramento Kings. Ngunit syempre kung titignan nga natin mga kaballers ang panibagong lineup ng Warriors ay may isang manlalaro nga dito ang nagsisilbing Draymond Green two point zero. Ito ay dahil sa napakaganda nga ng nilalaro nito sa playmaking at sa depensa. Ito nga mga kaballers ay si Dario Saric. Si Draymond Green nga mga kaballers ay mayroong one hundred two defensive ratings, pero itong si Dario Saric mga kaballers ay nasa one hundred ten defensive rating. Na ibig sabihin mga kaballers, ito nga si Dario Saric ang nagsisilbing kapalitan ni Green sa depensa. Bukod pa nga dyan, medyo mas mataas pa nga ito kumpara sa defensive ratings ni Anthony Davis. Bagamat man nga mga kaballers mas magaling pa rin si Green at Payton kay Dario Saric, Dahil sa mas mababa, mas mataas ay mas malakas pa rin nga ang pinapakita nitong depensa dahil sa nalimitahan nga nito ang pagtatala ng puntos ni Kevin Durant ng nakaraan. Kaya masasabi nga natin si Dario Saric nga ang halos humahalili habang wala pa sa laro itong si Green dahil sa injury. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.